Sa isang malaki at halos guguho ng kanlungan sa China nagsimula ang lahat. Noon ay halos wala na itong pag-asa, ngunit dumating ang isang malaking truck na nakaparada sa harap ng pintuan. Nagbigay ng abiso ang sistema sa ating bida na nakatanggap siya ng gantimpala dahil sa kanyang kabutihang loob at mga mabubuting gawa. Habang binubuhat ng mga kargador ang malalaking kahon mula sa sasakyan papasok sa kanlungan, lumapit ang direktor at taos-pusong nagpasalamat kay Xiao Yun. Ipinaliwanag nitong kung wala ang tulong niya, tuluyan ang magsasara ang kanilang kanlungan. Ngunit ngumiti lamang ang binata at sinabing hindi na kailangang magpasalamat sapagkat kusa niyang ginawa ang lahat mula sa puso. Kasabay nito, muling nagpaalala ang sistema na nakatanggap siya ng karagdagang 500 puntos ng kabutihan. Nang makatiyak siya na ligtas na naihatid ang lahat ng kanyang dala, lumayo si Xiao Yun at muling tumunog ang abiso ng sistema na ngayon ay lumampas na sa 11 milyon ang kabuuang puntos na kanyang naipon. Pagkatapos nito ay naglakad-lakad siya sa lungsod at inisip na wala siyang sariling tahanan o sasakyan at matagal nang wala ang kanyang mga magulang. Pagdating sa isang malaking tirahan, nakasalubong niya ang isang pulis na kakilala na nakatalaga sa checkpoint at hiningan niya ito ng pahintulot na makapasok. Nakangiti itong nagtanong kung gumagawa na naman siya ng kabutihan, at sinagot niya na iyon ang huling habilin ng kanyang mga magulang. Sa katotohanan, nakakabit si Xiao Yun sa isang sistema na nakabatay sa dami ng kabutihang kanyang nagagawa. Kaya nang makapasok siya sa isang apartment, dama niya ang pakiramdam na tila siya ay nakauwi na. Sa ibabaw ng lamesa ay naroon ang mga larawan niya kasama ang kanyang mga magulang. Naalala niyang 2 taon na ang nakalipas mula nang iwan siya ng mga ito, matapos magbigay ng isang huling mensahe bago tuluyang naglaho. Habang dumarating ang gabi, isang dagwang buwan ang unti-unting lumilitaw sa kalangitan, kasabay ng mga bulong ng kadiliman na nagbabadya ng malaking kapahamakan. Sa mga sandaling iyon, nakaupo si Xiao Yun sa tabi ng bintana at nagmuni-muni. 2 taon na siyang patuloy na gumagawa ng kabutihan at patuloy ding tumataas ang kanyang puntos. Mahigit 11 milyon na ang kabuuang merito ngunit nanatiling wala siyang magamit na balanse. Doon niya napaisip kung ano nga ba ang tunay na kahulugan ng paggamit ng mga puntong yon. Biglang napansin niyang ang tubig sa basong hawak ay unti-unting nagiging pula na worry dugo. Nabigla siyang nahulog mula sa kanyang upuan at kinilabutan nang makita na ang likidong iniinom niya ay naging tunay na dugo. Sa labas ng bintana, malinaw na sumik ang pulang liwanag ng buwan at tinabyunan ng madyugo nitong anino ang buong lansangan. Sa kanyang pagtindig, muling nag-abiso ang sistema na siya ay nakatanggap ng bagong kwalipikasyon bilang isang reversal sin player at ang unang kopya ng laro ay magbubukas matapos ang 24 na oras. Labis siyang nalito at natakot, hindi maunawaan kung ano ang tinutukoy ng sistema.
Lalo pang lumala ang pangamba nang mapansin niyang pati ang sahig sa kanyang tinatapakan ay naging tila lawa ng dugo. Nang haplasin niya ito, dumidikit ang mga patak sa kanyang mga daliri na parang tunay na dugo, bagaman wari isang ilusyon lamang. Sa paligid ay nagsimulang lumitaw ang mga palatandaan ng panghihimasok, na para bang ang mundo ay isang sirang computer na malapit ng bumagsak. Ngunit biglang nagpakita ng kakaibang dilaw na liwanag sa kanyang ulunan at natigil ang lahat ng aberya. Doon niya napagtanto na ang liwanag ay nagmumula mismo sa sistema. Muling nag-abiso na natuklasan at naidugtong ang isang bagong plug-in sa Original Sin System. Dahil dito, nabuksan ang kontrol at ang kabuuang balanse ay muling naging higit 11 milyon. Bagaman binalot ng matinding kaba, nagpigil si Xiao Yun sa sarili upang hindi magpadaig sa takot. Agad niyang tinanong ang sistema kung aktibo pa ang imbitasyon sa laro, at sumagot ito na maaari siyang sumilip sa kanyang email. Sa sandaling yun, napagtanto niyang patuloy na umaandar ang pagbibilang, kaya wala na siyang matatakbuhan. Kinuha niya ang telepono at sinubukang maghanap ng impormasyon tungkol sa isang larong tinatawag na Original Sin. Ngunit ang unang lumitaw ay isang babala, may pagtatangka raw sa paghahanap ng ganoong salita. Ayon dito, kung nakatanggap siya ng imbitasyon, dapat niyang bisitahin ang isang web archive para sa dagdag na kaalaman, at kung sa iba niya lamang narinig ang tungkol dito, kailangang direktang makipag-ugnayan sa taong iyon. Doon naunawaan ni Xiao Yun na ang larong ito ay may opisyal na talaan at matagal nang umiiral. Sa mismong pahina ng archive nakasaad na dapat niyang tanggapin na ang Original Sin ay hindi isang kathang-isip lamang. May mga itinakdang pananggalang upang agad na makatugon sa anumang sakuna. Nakasaad din doon na ang laro ay naglalaman ng mga halimaw at pangyayaring labag sa agham at lohika. Kaya't binigyang diin sa tala na dapat laging isaalang-alang ang sariling kaligtasan. Kinakailangan niyang mabuhay at tapusin ang lahat ng mga misyon, sapagkat kung mabigo ay haharap siya sa mabigat na kaparusahan. Subalit sa matagumpay na pagkumpleto ng mga ito, makakamit niya ang gantimpala, mga kayamanan, natatanging kakayahan, at maging ang katuparan ng pinakamalalim niyang mga hangarin. Sa mga sandaling iyon, napagtanto ni Xiao Yun na siya ay nasangkot sa isang laro na puno ng halimaw at kababalaghan, kung saan ang kabiguan ay katumbas ng kamatayan. Ngunit kasabay nito, ang bawat tagumpay ay may kapalit na gantimpala, kayamanan, at bagong kapangyarihan, isang laro ng panganib at pagkakataon. Pinili ni Xiao Yun na pag-isahin ang pangunahing plugin, iniisip na makakakuha siya ng kalamangan sa simula.
Ang tanging pumapasok sa kanyang isipan ay ang manatiling buhay at huwag nang isipin ang kinabukasan. Sapagkat hindi siya maaaring mamatay ngayon. Matapos mapanatag ang sarili, nagsuot siya ng espesyal na kasuotan at naghanda na pumasok sa mundo ng laro. Sa mga nakalipas na araw ay nagsalansan na siya ng pagkain, malalambot na kasuotan, inumin, at mga pangunahing gamot. Ngayon ay isinuot niya ang kanyang matalinong kasuotan at humarap sa mga naipong gamit na nasa kanyang harapan. Subalit nang titigan niya ang bag na puno ng pagkain, bigla niyang naramdaman ang muling pagkakaroon ng panghihimasok sa kanyang paligid. Isang hindi maipaliwanag na puwersa ang humila sa kanya, para bang unti-unti siyang naglalaho sa hangin. Nagpaalala ang sistema na 15 minuto na lamang ang natitira bago magsimula ang laro at kinakailangan niyang ipasok na ang mga pangunahing datos. Bigla niyang naramdaman ang sarili na lumulutang sa kawalan ng grabidad, pabaligtad, at tuloy-tuloy na hinihila sa isang hindi kilalang direksyon. Binalot siya ng inis dahil walang sino man ang nagpaalam sa kanya hinggil dito. Nang lingunin niya ang paligid, nakita niya sa gitna ng kalawakan ang isang napakalaking itim na butas na sumisipsip ng lahat ng nadaraanan. Ilang sandali pa ay nagbalik siya sa normal na anyo, nakaupo na sa isang lamesa. Doon niya napansin na hindi siya nag-iisa. Sa kanyang harapan ay nakaupo ang isang lalaking nasa katamtamang edad, sa tabi nito ang isang binata at isang babae. Sa kanyang kaliwa ay isang batang babae na may puting buhok, at sa kanyang kanan na may isang matandang nanginginig sa takot. Bigla na lamang bumagsak ang matanda mula sa upuan kasabay ng malakas na sigaw. Mabilis na tumayo si Xiao Yun at tinulungan itong bumangon. Habang hawak pa niya ang matanda, dalawang beses na itinapak ng lalaking nagngangalang Christopher ang mesa upang makuha ang atensyon ng lahat. Itinanong nito kung sila ba'y mga baguhan o nakaranas na ng laro dati. Sumingit ang babaeng may salamin at nagtanong kung totoo ngang hindi iyon ang unang pagkakataon ni Christopher at kung tama ang lahat ng nakasaad sa internet. Tugon ng lalaki, maaasahan ang impormasyon sa opisyal na pahina. At kung maging mga manlalaro sila ng Original Sin, obligado silang lumahok kada linggo. Nabigla ang lahat sa narinig. Ang kanilang pagkagulat ay nagdulot ng galit kay Christopher. Iginiit nitong ito'y isang laro ng buhay at kamatayan na inuulit linggo-linggo hanggang sa tuluyan silang mamatay. Sa isip ni Xiao Yun, sa una'y inakala niyang tinatakot lamang sila ng lalaki, subalit malinaw na nagbabahagi ito ng tunay na karanasan. Minabuti niyang makipag-usap dito upang makakuha ng kapaki-pakinabang na impormasyon. Buo ang loob niyang inanyayahan si Christopher na magturo, sabay puri na ang isang malakas na lalaki tulad niya ay tiyak na marunong mabuhay.
Napangisi ang lalaki at sinabi na unang-una, kailangang huwag manghimasok sa buhay ng iba, dahil ang sarili niyang buhay ang pinakamahalaga. Kailangan ding kalimutan ang karaniwang lohika, sapagkat ang larong ito ay pan ng lahat, mga multo, espiritu, at demonyo. Higit pa rito, may mga espesyal na alituntunin dito at ang paglabag ay mas mabilis pang magdadala sa kamatayan kaysa mismong mga halimaw. Naisip ni Xiao Yun na ayon sa tala sa website, ang mga patakaran ay nagbabago at kailangang labagin, kaya lalo siyang naguluhan. Sa puntong yun, nakisali sa usapan ang batang may puting buhok na si Alice. Ibinahagi niyang nakatanggap siya ng abiso na nakaharang ang tindahan para sa mga baguhan. Agad namang sumang-ayon si Amanda, ang babaeng may salamin, at si Josh, ang binatang kasama nila, na nakatanggap din sila ng ganoong mensahe. May hindi pagkakasya sa mukha ni Christopher at sinabi nitong kailangan nilang buksan at tingnan ang nilalaman ng abiso. Ipinaliwanag niyang kailangan ng achievement points upang makabili ng mga bagay at maaari lamang itong makuha kapag natapos ang unang yugto. Hindi maunawaan ni Josh kung bakit may tindahan kung wala namang mabibili roon. Samantala, lumapit ang matanda kay Christopher at nagtanong kung maaari silang makakuha ng pera kapalit ng mga salamin. Napangiti si Christopher at tinawag itong magandang imahinasyon, saka ipinaliwanag na ang achievement points ay maaari lamang ipalit sa mga sinaunang artepakto na may espiritual na lakas. Sa narinig, kinagat ni Xiao Yun ang labi sa tuwa habang nagbigay ng abiso ang sistema na ang halaga ng pagpapalit mula sa merito tungo sa achievement points ay 1 sa 10. Dahil mayroon siyang 11 milyong puntos ng kabutihan, makakakuha siya ng 10 ulit pa nito kapag ipinagpalit. Sa kanyang isipan ay lumitaw ang bilang na 114 na milyong puntos. Tanda ng napakalaking yaman na nakalaan sa kanya. Kaagad niyang kinausap ang sistema at pinabuksan ang tindahan para sa mga baguhan. Doon ay bumili siya ng lason, potion para lumino ang isipan, isang talisman ng pagiging hindi nakikita, isang pangunahing panggagamot, talisman pangsupil ng demonyo, at maging isang puting tigre. Sa puntong yun, napagtanto niyang ayon sa halaga ng palitan, ilang libong puntos lamang ang magagamit niya at tuluyan ang mauubos ang laman ng tindahan. Nagpasya si Xiao Yun na ipagpalit ang 10,000 merito upang maging achievement points. Sa ganoong paraan, nakakuha siya ng 100,000 puntos at binili ang lahat ng nasa tindahan. Samantala, sa isa sa mga templo sa labas, nagsimulang mangyari ang kakaibang pangyayari. May mga tinig ng demonyo na umaawit ng awit hinggil sa paparating na kasal ng mga multo. Nang marinig ito nina Amanda at Josh, binalot sila ng matinding takot.
Ang higit na nagpasindak sa kanila ay ang dalawang parolang nagliliyab malapit sa templo. Ngunit biglang inundayan ni Christopher ng kamao ang lamesa at pinaalalahanan silang tumahimik sapagkat magsisimula na ang laro. Sa loob ng templo, isang babae ang nakaupo, nakasuot ng tradisyonal na kasuotan pangkasal. Ang mga tinig ay umaawit na natunaw na ang pulang kandila at hindi na makababalik ang dalaga at ang kanyang kabiyak. Sa mismong sandaling yon, lumitaw ang mensahe ng sistema sa ibabaw ng ulo ng lahat. Ipinahayag na nagsisimula na ang ghost wedding at ang karagdagang kondisyon ay dapat nilang mabuhay hanggang matapos ang kasal sa kabundukan. Bago pa man makapagsalita ang sinuman, bigla nilang natuklasang nasa gitna sila ng isang piging. Napakaraming panauhin ang naroon ngunit wala ni isa mang may normal na mukha. Ang kanilang mga mata ay alinman sa walang laman at itim o kaya'y mapuputi ng buo, at ang kanilang mga ngiti ay nakakatindig balahibo. Napansin ni Alice na sa mesa sa kanyang likuran, ang mga tao'y hayok na pumupunit ng karne at nilalantakan ito na worry huling pagkain sa kanilang buhay. Lumingon siya at pinagmamasdan ang mga kakaibang panauhin, saka nagtanong kung ano ang nangyari sa kanila. Ngunit mariing sabi ni Christopher na mas mabuti pang huwag siyang mag-usisa, sapagkat ang sobrang kuryosidad ay lalong maglalapit ng kamatayan. Sa mga sandaling iyon, isang matandang panauhin ang lumapit mula sa kanilang likuran at mariing tinanong sina Xiao Yun at ang kasamahang matanda kung bakit hindi man lang nila ginagalaw ang kanilang chopsticks. Nadama nila ang nakakatakot na aura mula sa lalaki, para bang isang bangkay ang nasa kanilang harapan. Nanginginig silang binalot ng sindak. Agad namang nagtanong si Amanda kay Christopher kung ano ang dapat nilang gawin. Kalma ang sagot ng lalaki na huwag lamang silang pansinin. Ngunit ipinagpatuloy ng matanda ang kanyang pagtatanong, sinasabing sa napakagandang araw, bakit ipinapakita ng kanilang magagandang bisita ang kawalang galang. Inutusan pa nito ang iba pang panauhin na bigyan sila ng alak. Agad na pinaligiran ng mga panauhin ang kanilang mesa, hawak-hawak ang mga kopa ng alak. Napansin ni Xiao Yun na kahit marangya ang mga pagkain, ang mga panauhin ay mapatla, mahihina, at tila gutom na mga nilalang. Bigla namang lumapit sa kanya ang dalawang babae, iniabot ang alak at chopsticks, at malumanay na nagsabing hayaan siyang pakainin nila. Ngunit sinunod niya ang payo at hindi bumuka ang bibig, pinagdikit ang mga labi upang ni isang butil man ng pagkain ay hindi pumasok. Samantala, nagsimula ng palibutan ng mga panauhin ang bawat isa sa kanila, pinipilit silang kumain at uminom. Sa tabi ng matanda, dalawang batang anyo ng mga demonyo ang nakatayo. Nang makita niya ang mga ito, hindi na siya nakapigil at nagpasyang inumin ang inaalok.
Kinuha niya ang kopa mula sa isa at nilagok ng sabik ang laman nito. Pagkaraan ay ipinakita niya ang walang lamang kopa, nagsasabing tinupad niya ang kanyang pangako. Ngunit agad niyang naramdaman ang bukol sa kanyang lalamunan, at sa bawat sandali ay lalo itong bumigat. Ang balat ng kanyang mukha ay nangitim, at ang mga ugat sa kanyang mga mata ay lumitaw. Sa isang iglap, bumagsak siya mula sa kanyang upuan, nagkikisay at nabubulunan, habang bumubula ang kanyang bibig. Habang nagkakagulo, nagtipon-tipon ang mga panauhin sa paligid niya, nagbubulungan kung paanong nalasing na siya sa iisang lagok at kung paano siya tatagal sa buong piging. Agad namang tumayo sina Alice at Xiao Yun. Napansin ng dalaga ang malalaking papila at itim na ugat ng matanda, palatandaan ng matinding lason. Alam ni Xiao Yun na lahat ng pagkain at inumin sa mesa ay may halong kamandag, sapagkat ang larong ito ay pan ng panganib. Doon nagbigay ng abiso ang sistema, isang espesyal na misyon ang inilunsad para kay Xiao Yun lamang. Kailangan niyang tumulong sa iba pang manlalaro upang madagdagan ang kanyang merit points. Nang lingunin niya ang kanyang mga kasama, wala ni isa mang nagpakita ng reaksyon, kaya't napagtanto niyang siya lamang ang nakatanggap ng tungkuling ito. Samantala, si Amanda ay halos mabaliw sa takot, humahagulhol habang nanginginig na hinahawakan si Christopher at nagmamakaawang iligtas ang matanda. Ngunit lalo lamang siyang ikinagalit ng lalaki, kaya't marahas niya itong itinulak palayo, sinasabing kasalanan ng matanda ang lahat sapagkat binalaan na niya silang dapat manahimik. Dinugtungan pa niya na ang pagsagip ay maaaring magbanta sa buhay ng lahat, at kung gusto ni Amanda siyang iligtas, siya na lamang ang gumawa. Doon, matatag na lumapit si Xiao Yun at mariing sinabi na siya ang tutulong sa matanda. Mula sa kanyang dala ay inilabas niya ang isang kulay ubeng pilpil na nabili niya mula sa tindahan. Isa itong mind-cleansing pill na gawa sa kumikislap na halamang gamot at pininong asukal, kilala sa kakayahang mag-alis ng lason at mabisang panlaban sa kamandag. Nang maunawaan ni Xiao Yun ang lahat, napagtanto niya na mas mahalaga at kapaki-pakinabang pala ang gamot mula sa beginner store kaysa sa kanyang inakala. Walang pag-aalinlangan, lumapit siya sa matandang lalaki at inilagay ang tableta sa kanyang bibig. Pagsayad pa lamang nito sa dila ay kumislap ito ng maliwanag na liwanag. Nagulat si Christopher, hindi mo ari kung saan nakakuha ang bagong kasamahan ng ganoong bihira at napakahalagang bagay. Ngunit agad ding nagbago ang itsura ng matanda, naglaho ang mga itim na ugat sa kanyang mukha at unti-unting bumalik ang natural na kulay ng balat. Labis na namangha si Amanda nang mapagtanto niyang nagawa talagang pagalingin ng lalaki ang matanda. Maya-maya, ay nalalaya ni Xiao Yun ang matanda patayo at inilagay ang kamay sa kanyang balikat.
Taos pusong nagpasalamat ang matanda, sinasabing kung hindi dahil sa kanya ay matagal na siyang sumuko sa kamatayan. Kasabay nito, nagbigay ng abiso ang sistema na natapos na ang espesyal na misyon, at nakatanggap si Xiao Yun ng gantimpalang 7,777 merit points. Nang makita niya yon, sumili ang ngiti sa kanyang mukha. Inasahan niyang mas mataas ang gantimpala kapag buhay ang nailigtas, at hindi nga siya nagkamali. Ngunit kasunod nito ay isa pang abiso ang ipinadala ng sistema. Nakapaloob dito na ang quest na tinatawag na Ghost Wedding in the Mountains ay binubuo ng apat na bahagi: ang makaligtas hanggang sa huling yugto ng kasal, ang matagpuan at mailigtas ang nobya, ang manako ang estatwa ng tatlong ilog ng multo, at ang matuklasan ang tunay na dahilan ng kasalan. Dito niya napagtanto na ang mga pangunahing misyon ay pinakamadali ngunit maliit lamang ang gantimpala, at ang mas mataas na pabuya ay makukuha lamang sa mga nakatagong misyon. Dinala niya ang matanda sa isang mesa at pinaupo roon upang makapagpahinga. Habang nag-iisip siya kung paano pa mapapalawak ang hanay ng tindahan, napansin naman ni Alice na tila nawala ang lahat ng mga tao sa paligid. Nang lumingon ang iba, napatunayan nilang wala nang ang tao sa mga mesa. Lumapit si Xiao Yun sa isang plato at sinabi na marahil ay nagsipagtakbuhan ang mga bisita habang abala sila sa pagliligtas. Ngunit hindi pa nila alam kung ano ang pinaplano ng mga ito. Hindi nakatiis si Josh at agad tumayo, nagsabing hindi sila dapat manatiling nakaupo lamang. Sinundan siya agad ni Christopher at sinaway, ngunit nagpatuloy si Josh hanggang sa makarating sa tarangkahan. Sinubukan niyang buksan ang hawakan ngunit mahigpit pala itong nakakandado. Hinabol siya ni Christopher at itinaboy palayo, sinasabing delikado ang ginagawa niya at maaaring ikapahamak nilang lahat. Doon namagitan si Xiao Yun. Sinabi niyang sang-ayon siya kay Josh dahil malinaw na hindi mapagkakatiwalaan ang mga taga-nayon, at mas mainam na humanap sila ng paraan kaysa maghintay na paslangin. Ngunit iginiit ni Christopher na wala silang malinaw na palatandaan at baka mas mapahamak sila sa labas. Ngumiti lamang si Xiao Yun at sinabing may kakampi sila na makatutulong. Naguluhan sina Alice at Amanda, hanggang sa ipinaliwanag ni Xiao Yun na tinutukoy niya ang babaeng nakasuot ng pulang kasuotang pangkasal na nasa loob ng templo. Para sa kanya, malinaw na biktima rin ang nobya at maaaring nais nitong makatakas. Nagbabala si Christopher na maaaring multo rin ang babae at tumangging sumama. Si Josh naman ay agad nagpahayag ng pagnanais na sumama kay Xiao Yun, habang si Alice, bagaman may hinalang may itinatago ang lalaki, ay pumayag na rin. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.